Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, Gonggang, si Pinunong General Recto ay magigising din sa pagkakahimlay maya-maya. At sa mga magdadaan na araw, ay pwede niya nang magawa ang kanyang tungkulin bilang isang pinunong general ng inyong kasundaluhan ni Brother Zubaji. At hindi naman magiging sagabal sa pamumuno niya ang dalawang daliri nito habang ito ay kanyang pinagagaling. Sa totoo lang, ang pinunong general na iyon ay nakitaan ko ng katangian bilang isang pinuno. At tama lang ang naging desisyon ni Brother Zubaji na gawin siyang pinunong general ng buong kasundaluhan ng inyong imperyo. Magtiwala ka sa kakayahan niya, Ganggang. At magtiwala ka sa akin. Mapapamunuan ni Pinunong General Recto ng matagumpay at maayos ang iyong buong kasundaluhan. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Ganggang, mas naunawaan niya kung bakit si Zubaji ay nagdesisyon na gawin pinunong general si Recto. At si Ganggang ay nagsalita at sinabi, Darryl, tuldok, ikaw ba ang dahilan kung bakit tinalaga ni Zubaji ang sundalo na iyon upang ipalit kay Pinunong General Gabriel sa kanyang pwesto? Dahil kilala ko ang aking asawa. Hindi ito basta-basta magdedesisyon kung wala ang aking pahintulot. At ikaw bilang mabuti kaibigan niya at tinuturing niyang tunay na kapatid. Ginawa niya ito dahil sa iyong kagustuhan. Tama ba ako? Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Tama ka Ganggang. Sinabi ko nga kay Brother Zubaji. Ang nakikita ko sa sundalo na iyon na si Pinunong General Recto, na may katangian itong mamuno sa buong kasundaluhan na mayroon kayo sa inyong imperyo. At tama ka, dahil sa akin kaya nagdesisyon si Brother Zubaji. Sinabi ko sa kanya ang naging asal ng Gabriel na iyon sa amin kanina.
Nang kami ay pumasok sa inyong imperyo. Ang Gabriel na iyon ay masyadong bastos at walang kinikilala. Binastos niya kami kanina. Kaya sinabi ko kay Brother Zubaji na alisin niya ito sa kanyang pwesto sa pagiging pinunong general. At gawing pinunong general ang sundalo na iyon na nagngangalang Recto. Sabi ni Darryl, nang narinig ito ng lahat. Sila Yvette Irene, reyna ng South Cloud. Sila ay nagulat lalo na si Ganggang. At nang marinig nila ang pag-amin ni Darryl. At si Irene ay napabulong sa kanyang sarili. Bakit nakialam si Darryl sa pagdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa mga kasundaluhan ng North Mona? Sabi ni Irene sa kanyang sarili. At ganun din si Yvette. Si Yvette ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Aking mahal, bakit mo iyon ginawa? Ang pagiging pinunong general sa buong kasundaluhan ay hindi basta-basta. Lalo na ang North Mona ay isa sa pinakamalaking imperyo sa buong mundo ng mga tao. At ang bilang ng mga kasundaluhan nito ay sobrang dami. Ang dapat mamuno dito ang nagtataglay talaga ng sobrang lakas na spiritual at may kasanayan at experience sa pamumuno." Bakit Darryl? Sabi ni Yvette. At si Ganggang ay muling nagsalita at sinabi, "Darryl, kaya pala ginawa mo lahat upang matulungan ang sundalo na iyon. Para ito ay magkaroon ng primordial spirit upang madagdagan kahit papano ang kanyang tinataglay na spiritual na lakas. At kaya nais mo manumbalik ang kanyang dalawang daliri. Dahil kasalanan mo ito lahat. Dahil din sa iyo kaya napunta sa kapahamakan ang buhay ng Recto na iyon. Dahil sa ginawa ni Zubaji na ipalit kay Gabriel si Recto sa pagiging pinunong general. Kaya naisipan ni Gabriel na saktan at paslangin si Recto. Dahil sa iyong ginawa nalagay sa panganib ang aking mga kasundaluhan na nagbabantay sa gate ng aming imperyo. At dahil sa iyong ginawang pakikialam sa aking imperyo, kami ng aking asawa ay nagkaroon ng sama ng loob sa isa't isa. Lalo na ako, ang dapat mamili at dapat magtalaga kung sino ang mamumuno sa aming mga kasundaluhan ay dapat ako o si Zubaji. Wala kang karapatan para pakialaman ang magiging desisyon ng aking imperyo. Oo, ikaw ay kaibigan ko at matalik na kaibigan ng aking asawa. Pero wala ka pa din karapatan sa aking imperyo. Tandaan mo, imperyo ng North Mona ito. Imperyo namin ng aking asawa na si Zubaji. Hindi ito ang imperyo ng Westrington at ng Elysium Gate, na kahit anong oras ay pwedeng kang magdesisyon. Ngunit ito ay imperyo ng North Mona. Kaya wala ka karapatan makisali. Nirerespeto ka namin ng aking asawa. Sana ay ganon din ikaw. Kung ano ang respeto namin sa iyo, ay respeto mo din kami ng ganon. Tandaan mo, Darryl, imperyo ng North Mona ito. Ang aming imperyo, hindi sa iyo, sabi ni Ganggang sa galit na tono kay Darryl. At agad-agad itong naglakad papalayo at patungo sa direksyon ng kanilang kaharian ni Zubaji. Nang marinig ito ng lahat ang sinabi ni Ganggang at nakikita nila ang galit ni Ganggang kay Darryl.
Sila ay sobrang nag-alala, na sila Irene, Ambrose, Yvette at Reyna ng South Cloud. At si Darryl nang marinig din ang mga sinabi ni Gonggang siya ay may napagtanto. At ito ay bumulong sa kanyang sarili. Mukhang tama si Gonggang, napasobra ata ako. Totoo ang kanyang mga sinabi sa akin. Na wala talaga akong karapatan na makialam sa magiging desisyon nila at pamamalakad sa kanilang imperyo. Lalo na sa kanilang mga kasundaluhan. Alam ko na ito ay labis na kabastusan sa kanilang pamumuno sa North Mona. Ito ay lalabas na wala akong tiwala at wala silang kakayahan na mamuno sa kanilang imperyo. Nauunawaan ko ang galit sa akin ngayon ni Ganggang. Patawad Ganggang. Sa akin nagawa, sabi ni Darryl sa kanyang sarili habang pinagmamasdan ni Darryl si Ganggang habang ito ay naglalakad papalayo sa kanila. At sila Ambrose, Yvette, Irene, at Reyna ng South Cloud. Sila ay labis din nagulat sa naging reaksyon ni Ganggang at sa mga sinabi nito kay Darryl. At si Yvette ay tumingin kay Darryl at sinabi, "Mahal, alam mo naman na lagi ako sa iyong tabi. At para sa akin ay ikaw ay laging nasa tama. Ngunit ngayon, para sa akin ikaw ay nagkamali. Patawad dahil hindi ko din nagustuhan ang iyong ginawang pangingialam sa magiging desisyon ng dalawang mag-asawa na sila Brother Zubaji at Empress Ganggang. Maiwan na muna kita," sabi ni Yvette kay Darryl. At ito ay naglakad at sumunod kay Ganggang. At ganun din si Irene. Ito ay bigla din nagsalita at sinabi, "Patawad aking mahal. Ganun din ako tulad nila Empress Ganggang at Yvette. Hindi ko din talaga nagustuhan ang iyong ginawa. Maiwan ko na muna kayo," sabi ni Irene at agad-agad din itong naglakad. At ang reyna ng South Cloud ay dahan-dahan lumapit kay Darryl at ito ay humawak sa kamay ni Darryl at sinabi, "Para sa akin aking mahal, wala kang ginawang hindi maganda para ikagalit nilang lahat. Nandito lang ako sa iyong tabi lagi," sabi ng reyna ng South Cloud. At si Darryl ay dahan-dahan humalik sa ulo ng reyna ng South Cloud at sinabi, "Salamat sa pananatili sa tabi ko aking reyna. Ngunit nauunawaan ko ang kanilang galit sa akin ngayon. Lalo na ang galit ni Ganggang. Hindi talaga ako dapat manghimasok sa kanilang magiging desisyon para sa ikakabuti na kanilang imperyo. At lalo na sa ikakabuti ng kanilang buong kasundaluhan. Yun ang isa kong pagkakamali na nagawa," sabi ni Darryl sa mahinang tono habang nakatingin sa tatlong figure na naglalakad patungo sa loob ng kaharian na sila Ganggang, Yvette, at Irene. At si Ambrose ay nagsalita at sinabi, "Ama, ano na ang sunod mong gagawin? Ano na ang nasa isip mo? Sa iyong sinabi kanina, yun ba ang dapat mong ipapaliwanag sa amin lahat? Nang ikaw ay tanungin ko kanina sa loob ng silid hapagkainan. Hindi nga ako nagkamali ama. Dahil sa iyo kaya nagdesisyon si Uncle Zubaji na gawing pinunong general ang rekto na iyon na nagbabantay sa gate ng Imperyo.
Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Darryl ang pagtingin niya sa tatlo ay binaling niya kay Ambrose at ito ay nagsalita. Ambrose, nais ko muna maglakad-lakad at mag-isip-isip. Sumunod na muna kayo ng Reyna ng South Cloud. Sa silid kung saan dinala nila Lexer, Sean, Liam at Troy ang katawan ni Pinunong General Recto. Sige na, sumunod na kayo ng Reyna ng South Cloud at tumungo sa loob ng kaharian at sa silid na kung nasaan sila Pinunong General Recto at ang apat na kasundaluhan ni Brother Zubaji na sila Lexer, Sean, Liam at Troy. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Ambrose, agad-agad siyang tumugon at sinabi, masusunod aking ama. At si Ambrose ay tumingin sa Reyna ng South Cloud at sinabi, Auntie, tayo na muna tumungo sa loob ng kaharian nila Auntie Ganggang at Uncle Zubaji. Sabi ni Ambrose sa Reyna ng South Cloud. Nang marinig ito ng Reyna ng South Cloud, ito ay tumingin kay Darryl ng walang imak.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!